Magandang umaga mga kasabong. Eto ah, nakikita nyo, driving ako ngayon. Ah, papunta po ako ng Pampanga ngayon. Busy, busy, busy nga at maraming schedule. Ah, mag-attend ako ng ano namin ngayon, class sa uh, reunion. Tapos, ah, i-organize ko na po yung mga kaibigan na makakat- makakatulong sa atin, ah, sa ating charity work, yung mga tutulong sa atin sa pag-handle, sa pag-distribute. Yan, papasyalan ko po lahat sila. Ah, organize ko na sila para po sa ating charity work ngayong Pasko, no? Bali, meron na po tayong doon sa unang parapol po natin na pair, itong week, itong itong week na ito, nasa seventy plus na po yung nakalista doon. So sa madaling salita po, ah, ah, mas marami pa po yung nagpalista sa inaasahan ko para doon sa ating charity work. So akala ko, sabi ko kasi nung sa vlog ko, yung sa charity natin, kahit makasam, kahit makasampu man lang doon, out of one hundred o twenty, ay ano po yan, i, i, i-raffle natin yan. Kahit ilang, ilang ano pa yan, kasi going to charity naman po yan. Di sabi ko nga, many many thanks kasi seventy plus nakalista po dun sa ating charity work na sumali dun sa ating uh, parapol na pair at ibibigay lahat ng proceedings sa mga sa mga matutulungan. Uh, ho- hopefully hopefully po sana, ano, kasi ako, alam niyo po nung time na pandemic, nung nag uh, kakawang gawa tayo, alam niyo po nakatulong ako, sabi ko doon sa lugar ko, nasa fifty families. So ngayon po tapos ng pandemic, medyo nakaluwag-luwag ng konti. Tapos maganda po yung feedback ng mga kliyente namin, marami pong bumabalik. Uh, gusto ko sana nasa mga one hundred families ang ating matulungan ngayong Pasko at sa bagong taon. Ibig sabihin, yung pong apat na linggong magpaparapol tayo ng pares na nililikom natin yung budget, ah, hahatiin ko sa dalawa. Isa ibibigay ko ngayong Christmas o bago mag-Christmas, tapos ang isa po ibibigay ko sa bagong taon o ba, uh, after, after or before New Year. Tapos sa Christmas din, posibleng after o before Christmas ibibigay po natin. Pero mas maganda po sana kung masettle ko na po siya ng before Christmas para masaya po yung Pasko ng mga matutulungan. Okay, so siyempre hindi ko naman kakayanin po mag-isa yon, kaya po naghahanap ako ng mga ilang kaibigan na bakante po sila na pwede pong ma- makatulong, mag-distribute, mag-prepare. Siyempre, ipapak po yon.
Ipapak po yun. Mga yung sa pagkain po, ayan, mga pagkain po yan. Tapos nag-ask na rin ako sa mga kaibigan kung marami silang mga damit na hindi na nasinusuot, yung napagliitan, pwede po yun. Sabi ko pwede yun. Lalo na dun sa sa unang charity na napag-isipan kong dapat bigyan. So, hindi ko po muna sasabihin kung sino-sino. Okay, so sabi ko nga po, kahit po mga lumang damit nila, yung mga kaibigan ko. Ayos sa akin, ang dami. Branded pa. Branded pa yung ibang uh, inano kong mga damit na napagliitan ko na. So, bibigay ko na po, nakatambak lang, mas, nakatambak lang naman sa mga parador namin. So, medyo marami-rami po talaga. Sana ako, gusto ko sana makaisang daang pamilya ang mabigyan. Although, sabi ko nga, medyo malaking budget ito kasi yung uh, pamimigay po kagaya po ng bigas, mga delata, medyo mahal po ngayon. Uh, pagkain, no? Sa pagkain. Pero, sabi ko nga, kakayanin, kakayanin sa tulong po na yan. Sa, sa tulong po ninyo, kayong mga sumasali sa parapol namin. Uh, ako naman, ang dami kong manok. Uh, ano po talaga, pwedeng pwede ko pong uh, sobra-sobra, pwede ko po talagang hindi naman namin maalala, magagamit lahat ng manok na yan. Ipaparapol ko na lang sa medyo mababang halaga para po may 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 makatulong din sa ibang tao. Tapos sa mga nasali naman ng ng uh, raffle namin, sabi ko nga, charity work ito. So hindi ko pa nasasabi sa inyo. So lahat po ng sumasali ngayon at sasali pa sa apat na irara, apat na linggong, apat na pares na linggo-linggo, isang pares na ipaparapol namin, ipaparapol ko, ay mabibigyan din sila ng isang slot. So, isang slot para dun sa uh, extra. Ibig sabihin, magiging lima ang raffle. Yung ikalimang raffle, yun po yung mga sumali. Meron po kayong isang libreng slot, lahat po na sumali. Uh, para po dun sa iseset ko naman na trayo. O, baka gawin ko ng kwadro. Yun po yung kwadro, yung panlima na wala pong magpapadala doon kasi yun po ay bigay ko naman sa mga, yan, sa mga kagaya nyo sumali sa mga raffle namin. Parapol ko. Ito naman tapos sabi ko nga, proceedings ito, makakatulong po kayo ng tao. So, ayo, kung kung uh, hindi pa kayo nakasali ngayon, pwede po kayo sumali sa mga susunod na uh, raffle namin. Pero syempre, yung mga, alam mo na, hindi naman hindi naman din lahat ng uh, nagme-message ay minsan ay na-entertain natin kaagad, no? So marami pong nag-P P M, uh, uh, pasali, pasali. Pag nag-message naman ako, sasabihin naman, nako boss, uh, ano pa eh, wala pang budget eh. Sa, nag-comment, nag-comment pa na pasali. <laughs> Ay, mga ganyan. Ay, mga, may mga taong ganyan, di naman natin maiwasan. Although, hindi, syempre, hindi naman tayo nagagalit. Kaya lang, uh, sisira po yung listahan natin minsan. Syempre, may mga nagpalista po dyan. Nagpalista po sila, tapos sila uh, willing magbayad. Eh, nag-uunahan sa number, yung mga swerteng number po na yan. Yung iba, number day nila, anniversary, lucky number, ay nag-uunahan din po sa number. Kaya po yung first page halos, yung, yung one to fifty halos puno na po eh, yung bandang likod. Palibasa yun yung mga number na kumbaga sa ano, hindi na pasok sa mga birthday, mga date date na mga birthday natin. Kaya doon doon halos minsan na marami pang bakante. So, maraming salamat either way. Nagpalista ka man, sumali ka man o hindi, nag-comment ka, o kaya nag-share ka. Nag-share ka, gaya nito, video na ito, nag-share ka. Hindi ka man nakasali pero nag-share ka. Ayun, nakatulong dahil yung senior, yung pagkaka-share mo, meron naman nakapanood. So, maraming salamat. Yung nakapanood, actually, siya yung sumali. So, para ka na rin, para ka na rin nakatulong. Para ka na rin nakatulong kasi na, naka, may sumali din naman do sa mga nakapanood na senior mo na video. So, sabi ko nga po, ito ha. Uh, upload ako ng video ngayon. Upload lang ako ng video ngayon. Tapos, uh, tuloy-tuloy po ito, ano. Titingnan niya, pakikita ko po yung isa-isa yung mga magiging uh, magiging part ng ating uh, pagkakawang gawa itong charity work. So, papakilala ko po sa inyo. Meron pong, meron po tayong kaibigan. Alam niyo po, meron tayong mga kaibigan na mga sikat na TikToker, sikat na gapper, yan, mga vlogger din. Ano po, uh, kasama ko po sila. Ako po kasi lagi akong busy, yung pag nalikom po yung pera, pag-uusapan na po namin kung saan, kung saan po bibilin yung mga, kung saan po kami magbibigay, tapos usually doon na po namin bibilihin yung yung mga goods, yung mga bigas, yung mga pamimigay, para po hindi masyadong mapalayo po sa sa ano ko, sa sa schedule ko. Ibig sabihin, hindi po kami masyadong mahirapan do sa transportation.
Kasi imaginein mo kung tayo nakabuo po ng isang daan na pamimigay, isang daan, sabihin mo isang daang sako. Sabihin mong sako dahil as much as possible ayaw kong kiluhin yung bigas eh. Kasi pagka pagka konting kilo lang, baka hindi hindi maramdaman ng Pasko ng mga tutulungan natin. So sana maka isang pamilya, isang sako plus yung mga ulam-ulam, yung mga dila-dilata o yung mga dagdag dagdag sa ano uh, pagkain nila, no. So yun po sana yung maramdaman naman nila yung nung yung binigay natin na mararamdaman nilang Pasko sila, may mga may mga bigas silang may sasaing ganun. Oh, yan. Ayun po sana ano, sana kung aabutin po ang budget, pagkakasyahin po natin ma makabuo po ng ganung karaming para mabigyan po ang isang daang pamilya. Ayan. Tapos sa uh, kasi ako, alam nyo po nung pandemic kasi nag uh, eto ha, sasama ko po ito sa unang upload ko ito, no. Alam nyo po nung pandemic, uh, palibasa po bawal po ang ano nun eh, medyo mahigpit po nun, bawal nga yung may social dista- distancing nga. Pero nung pong namigay ako, kaya nakapag-video din ako, konti lang, talagang iniiwasan ko yung iniiwasan ko po yung makita yung sa video ko na dikit-dikit po yung tao kasi nakapila nga po sila do sa binibigay kong bigas tsaka mga ulam, no. Eh, ang nangyari po, yung video talagang sampung beses ko pinag-isipan kung i-upload ko. Hindi, hindi ko na po in-upload. Pero may mga picture po. So ngayon po, uh, tapos na tayo sa ganong klaseng problema. Ito, itong video na ito, papakita ko po yung mga may ilang picture nun, mga nat natutulungan natin na hindi po kilo, hindi po kinikilo, sako-sako po yung mga binigay natin tulong. Uh, nakatulong po ng malaking bagay dahil uh, siguro sa isang sakong bigas sa isang pamilya, kahit twenty-five kilos ay siguro po mga isang buwan na po yun. So imagine mo po kung isang pamilya, ma isang pamilyang medyo mahirap ang buhay, mabigyan mo ng isang sakong bigas sa loob ng isang buwan, abay, maano na po yun, malaking ginhawa na po yun. Malaking ginhawa na po yun para sa pamilya niya. So guys, ito, isang video pa lang to ha. Uh, sunod-sunod po mamaya, upload ko pong video na ito, pero sunod-sunod po ito. Uh, mamaya, uh, bibidyohan ko naman isa-isa yung mga kaibigan uh, na, na magiging part po ng ating charity work ngayon December.
Tapos po, yung susunod po natin, ito po palang unang raffle natin sa linggo po na ito. Baka, yung susunod na raffle po, baka po aga-agahan ko. Baka po hindi ko na paabutin ng linggo, baka gawin ko na lang pong five days. Makikipag-unahan na po kayo sa second mga, mga number ulit ha, kasi tinignan ko po yung schedule ko as early as uh, December nineteen, meron po akong schedule. December twenty, meron din po akong schedule. twenty-one, twenty-two, twenty-three, out of town po ako, meron din po akong schedule. So, yung pagbalik po namin, uh, twenty-three po ng hapon, pagbalik ko po sa farm, uh, dispiras na po ng Pasko. Actually, yung twenty-four, uh, Noche Buena. Noche Buena na po yun. So, naipit po ako sa schedule ko. Sana, sana po, yung schedule ko na lang po yung, baka po yung schedule na po namin yung charity, more or less seventeen or eighteen ng ating buwan na ito. Yung una, yung una pa lang po, yung unang pa-charity. Kaya po yung second set, second set na pair na ipararaffle ko, pwede na po kayong magmensahe. Pwede na po kayong magmensahe sa akin. Uh, makikipag-unahan na po kayo number. Same, same lang po, one to one hundred lang, tapos limandaan lang. Ah, uh, titignan ko kung ano yung maganda pong pair na susunod, pero lagi pong magaga- magagaling yan. Yung pong winning line namin yan eh. Alam niyo po kung ano yung binibreed ko, itsura ng manok na nilalaban ko sa mga big event, sa mga derby. Ganon na ganon din po sila itsura nila. Dahil mga kapatid din po yan. Tapos uh, yung mga babae actually galing, yung mga babae actually galing pa po yan sa mga breeding pen. Breeding pen na ginagamit ko, yung ibang uh, uh, sobra namin sa bilang, sinasama ko na po yan. Di, di sabi ko nga, bali total of five ang ipamimigay. So una, unang apat na linggo, apat na pair. Tapos after po nung apat na yon, lahat po ng sumali, meron na, entitled na po kayo ng isang slot dun sa aking mas mas maraming ano, para sa magsasabong na po yon. Wala, wala na po kayo ano doon. Kukunin ito pong listahan ko na ito, nandito sa kabilang bag ko eh. Ito pong listahan na ito, doon ko na po kukunin ng mga pangalan. So wala na po kayo. So di syempre, kung sino pong mananalo, kahit pa po itong apat na no, shoulder nyo na po yung shipping fee ha. Sa shipper ha, kayo na po kung sino po maswerteng uh, mananalo. Uh, expenses nyo na po yung sa shipping fee. Maliit lang, uh, maliit lang din naman po yan. Depende pa po yan kung saan lugar kayo. So mga kasabong ha, ito ha, upload ko ito sa YouTube ko. Uh, sana mapanood, kung pwede kong may upload sana sa Facebook, sa YouTube, upload ko ito para po uh, mapanood nyo. Tapos uh, i-ano ko po dito yung mga picture no. Isasama ko po yung sa huling video na ito, isasama ko po yung mga picture po. Mga picture po nung mga nakaraan ng pandemic na nagbigay po tayo ng tulong.
Okay, maraming salamat po. Salamat po sa suporta. Sana yung pong nakakapanood ngayon, keep on sharing yung ating video uh, para po mapapanood din po ng iba. O baka naman po pagdating ng araw, sabi ko nga, at naging successful tayo sa konting pagbablog natin, ibig sabihin may kinikita tayong malaki-laki pa maliban sa ating mga alagang manok. Sa pagbablog naman, ah, uh, ayan po, binubuhos po natin sa charity. So maraming salamat po. Baka ho isang araw pamilya nyo ang matulungan, hindi hindi masabi, no. Baka isang araw ang, ang charity pala na ito sa inyo pa pa makakarating. Sa inyo pa po palang barangay makakarating, o pamilya o kamag-anak. Baka sa inyo pa po makarating ang ating charity. Okay, maraming salamat mga kasabong ha. Eto ha, isusunod upload ko ito. Uh, tingnan niyo yung mga ilang picture nung pandemic. Although hindi na po tayo siguro maba, <laughs> ma, hindi na, hindi na po tayo siguro masisita kasi nung pandemic bawal po ito eh. O, sige po, salamat po.